Dapat, ayun na, si Mindy. Okay po.
Explain ko lang po sa inyo, ma'am.
Mm.
Yung pag-wash nito, ma'am, ito po, napipin lang, nakapin lang to, ma'am. Ayan.
Pinlock ready na rin po ba yan, ma'am?
Ay, yes po.
Papakita niya sa'yo yung lagayan ng ano.
Sige.
Ito po.
Naka-red,
Ito po. Ito po yung provision para sa intercom.
Sa intercom, okay po.
Yes po, ayan po.
Okay, yung lagay ng speaker.
Yes.
Headset.
Opo. Tapos, ma'am, if ever po nalalabahan nyo, ano lang, ma'am, mild soap lang po yung gamitin nyo, ma'am.
Mild soap.
Opo. Then, soak nyo lang, ma'am. Then, air dry nyo po. Huwag nyo pong gagamitan ng mga bleach, mga...
Brush eh, no?
Opo, wag po. Ganyan-ganyan lang, ma'am.
Oo, ganun-ganun lang.
Yes.
Huwag na lang laban. <laughs>
Tapos, dual visor siya, ma'am. Mas maganda
14,990. Dual visor, ma'am, may ano sa loob. Ah, okay.
Ayan po.
Ayan ang hinahanap niya.
Nandito yung ano.
Okay, okay.
Yes, ma'am. Ito lang lagi, ma'am. Huwag niyo siyang imamano po.
Ah, wag hawakan.
Ah.
Kasi lumuluwag po yung mechanism niya kapag may ganun siya.
Ah, okay, okay.
Mm.
Pinlock ready na rin siya, sir.
Okay, thank you.
Okay.
Meron na siya. Meron na siyang pin sa loob. Ay, ano pa, antipag.
May kasama po siya.
Okay, thank you.
Okay.
Tapos pin lock ready pa.
Tapos, ito po yung bench niya, ma'am. Tanggalin ko lang.
Ventilation ba?
Opo. Ito, ma'am. Saka po.
Ito daw sa MOTOWORLD SM Mall of Asia.
Okay naman siya, ma'am.
Ano? Ano, ICC, no? Ano?
Ayan po.
ICC.
Ready na po.
Okay.
Kailan to ano? Yung manufactured ano niya?
May ano pa, spoiler pa.
Manufacturing date. Tingnan po natin, ma'am. Nasa loob po kasi siya, ma'am.
Sige.
Ano naman yun?
Ayos na. Meron na si Mams na ano. Sana all, 14K ang helmet.
15 nga eh.
15 pala.
5 piso na lang.
Sana lang naman. Kaya pala ayaw ng ano.
Ano? Ano?
Okay. So, yun mga ka-influence. Guys, alright. Tignan nyo ah. MOTOWORLD. Ano, Mams? Ito na. Sheila. Yung tawagan ni Madam. Eto.
Mm.
Operation bayad na po siya. Ano naman kasi meron siyang tawag ron? 13-month pay. Ah, mid-year bonus, sorry. Kaya yun, regalo niya na sa sarili niya yun. Pero kasi kung ako lang bibili, Spider lang siya kaya Evo. Pero ngayon, dahil meron naman siya, okay lang. Yun, yun tayo. Tamang vlogger lang muna.
MOTOWORLD shoe. Uy. 31K, half face. Ngayon lang gumana. Kanina walang baterya, akala ko walang baterya, full charge to sabi ko. GB. Ito mga ano, pang high-end na Komine. Malalaman pag original ay no. I-ano man, parang QR code mo ba? Scan mo. Oh. Alright, yan na. Yan lang. Sige, okay.
14,000 savings.
Ito dapat sir, yung mga ganun. Merong silicone yun eh.
Okay po.
So, yun yung ilalagay mo. Kasi pagkabaliktad, magmumoist pa rin. Yung ano ganyan. Pagka mo ng ganyan, medyo, yan, ibubuka mo ng konti. Tapos dahan-dahan lang. Ito. Meron pa kasi film yan eh.
Ayan o.
May laman ng top box.
Meron.
Paano?
Suotin mo na yan. Tapos yung Honda, yun ang ikakarga ko sa likod.
Paano?
Ayun. Tururung, tururung. Tururung, tururung. Maingat na maingat ginawa ni Kuya. Yung bossing, oh, tapos na. Ano?
Ito, lalagay sa box.
Okay. So, apo. Suotin mo na o lalagay mo na sa box?
Ilagay sa...
Ma'am, merong ganito eh, no?
Ano mo sa box?
Free.
Ano, spoiler?
Paano kabit?
Spoiler.
Ang pagkabit nito, ang kailangan tatanggalin. Pero
Ah.
Ah, tatanggal.
ito kasi pag once sinanggal mo to, hindi mo na ibabalik.
Hindi na mababalik.
So parang reserva to. Sakaling mabasag, ito na yung gamitin mo.
Okay po. Thank you po, sir.
Ito yung manual niya, ma'am. Ito yung chin curtain sa baba.
Optional.
Tinutusok lang naman yan. Madali lang.
Ah, okay, okay.
Para saan yun, ma'am?
Sticker.
Sa ilalim, parang sa spider ba?
Balik na lang tayo doon. Bakit?
Pag long ride, yung alikabok, hindi papasok basta-basta.
Para nasa iyo. Oh, hindi nagkabok ba?
Para sa inyo.
Alright.
Ma'am, saan ito dito lang.